So, ayan mga meses, nakauwi na tayo at lulutuin na natin ang ating mga purple na sitaw. Tingnan nyo naman. Ang ganda niya talaga. Kakulay siya ng talong. Oh. Oh.
Mas dark pa siya.
Mas dark pa nga siya. So, dahil bumili si Lola Mama ng kamatis, ng ampalaya, ng talong, alam niyo na kung anong recipe natin ngayon. Maaaring hindi ito ko kasing kumpleto ng pinakbet ng iba nating mga kababayan, pero pagbigyan niyo na kung ano ang aming makakayanan for today's episode. Kaya samahan niyo ako, maghihimay lang tayo ng ating sitaw kasama si Gray na nagmaoy kanina. Tara, himay lang. Actually, akala namin wala siyang sira. Hindi na, hindi nasisiraan yung ano. Yung pala, hindi mo lang siya masyadong mahalata. Dahil nga dark yung kulay ng sitaw. Pero yung loob niyan, ganyan pa rin siya, green. Tara, himay, himay, himay lang tayo. Oh, maghimay ka. Oh, himay ka. Oh, maghimay ka para may ano, trabaho ka rin. Oh, oh, oh. Sa mga hindi po nakakaalam, si Gray ay merong um, autism. So, yun lang. Sa mga hindi pa po nakakaalam, mga bagong viewers natin. Kaya nag-ano siya, nag-hand flap, yan, nagkakampay-kampay siya ng ganyan. Hindi pa siya nagsasalita. Ah, uh, ay, marami pa siyang hindi nagagawa sa age niya. Magsi-six na si Gray sa December twenty-eight. Marami kasi ako nakikita nagko-comment na, ano ba yan? Bakit? Hindi pa nagsasalita? Ano ba yan? Ba't hindi ginugupitan? Hindi po siya namin mapagupitan kasi takot siya sa razor. Takot siya sa gunting. Pakitaan mo lang yan ng gunting. Talagang magsisisigaw yan. Oh my God. Hindi kami nag-aapura. May sarili siyang moment. Nagte-therapy po siya twice a week. At minsan na rin siyang pumasok sa public school, sa SPED. Pero dahil nagkasakit siya, sunod-sunod siyang nagkasakit, pinastop muna namin siya. Napapagod, hindi sanay ng ano, madalas pumapasok. <laughs> So, ayun po sa mga bagong viewers natin. Let's not judge. Alam niyo, piliin natin maging ano, maging mabuting tao.
Happy.
Kung may nakikita tayong kakaiba, di ba? Pwedeng magtanong, pero huwag tayong mag-judge na dami na agad sinasabi, medyo nakakasakit din ang damdamin, di ba? Huwag tayong maging, or, or sa, in general, sa buhay-buhay ng mga tao, huwag tayong maging masaya sa misfortune ng iba ba? Alam mo, alam niyo yon, yung may nakita kayong ganto ganyan, talagang for the judging talaga ang mga people, akala mo talaga mga, ano sila, board of judges.
Perfect.
Oo, akala mo perfect. Hayaan nyo na lang, may sarili tayong buhay, maging masaya tayo. Life is short. Di ba, nak? Life is short. Maging masaya tayo sa achievements ng iba at i-uplift natin yung mga nadadown. Huwag nating sipain pababa yung mga nadadown.
Talaga. Pero yung mga meses naman natin dyan, yung mga solid nating mga meses. Mga marites lang yan, pero mga hindi judger yan. Yeah, thank you so much sa mga yan. Sige, maghimay ka anak. Thank you so much sa mga sumusuport sa atin. For the longest time, ang tagal na natin, five years na yan. Magsi six years na yata tayo. O six years na nga yata tayo. Thank you so much sa mga support. Siyempre, sa mga solid Harabas supporters, sa ating Harabas Warriors na talagang lahat talagang warrior talaga kung makipaglaban. Thank you so much sa inyo. We appreciate you guys. We love you. Diba na pag naghimay lang tayo ng sitaw, napa-emote-emote pa tayo rito. Si Moon. Yan, para lang yun sa mga bagong mga ano, para alam nyo yun, may mga nababasa pa rin kasi akong comment na ang daming sinasabi tungkol kay Gray, tungkol sa pagpapalaki namin. Ay, kala nyo talaga.
Pasensya po.
Pasensya na. Kala nyo talaga, may sala talaga niya si Justine. Siya lahat niya may kasalanan. <laughs> Ini-spoil daw namin. Hindi po. Sa therapy naman, marami naman siyang improvement. Malaki yung naging improvement niya. Mga teachers na na sinasabi sa amin na, oh, good si Gray, very good si Gray ngayon, ganyan, ganyan. Hindi lang sumusunod minsan. Pag ayaw niya, ayaw niya. Diba? Yun lang. Chika ko lang. Himayin ko lang to. Mamaya, si Kindle talaga ang magluluto. Alam niyo kung bakit mga meses? Kasi, ah, uh, alam ko naman kanya-kanya tayo ng version ng pinakbet. Pero si Kindle kasi at si Justine, mga Ilocano yan sila. Kaya sabi ko, kayo ang magluto para kung i-bash kayo, kayo. <laughs> Pero sabi ko nga, huwag tayong magba, huwag tayong mambash. Mga meses, kung iba yung way nyo ng pag, ano, pagluluto sa inyo, at napaiba yung way ng pagluluto ni Kindle at ni Justine mamaya, pagpasensyahan nyo na. Pero sinasabi ko sa inyo, pag natikman nyo ang luto ni Kindle, ay talagang papakasalan nyo yan. Sabi ko sa inyo. Yan ang aming cook dito. Napakasarap niyan magluto. Talagang dalawang bag ng betchin sa isang itlog. Talaga. Kung hindi ka mamasarapan. O baka seryosohin nyo na naman. Siyempre, chika-chika lang yan. Masarap talaga magluto si Kindle. Kaya, siya ang magluluto ng ating pinakbet mamaya. So, hindi kompleto yung gulay natin. Okay lang yan. O, di ba inu inuulit-ulit ko anak, no? Oh! Si Gray naman, minsan, pag nagugulat siya, may mga words siya nasasabi. Pero kadalasan, mga bad words ang nasasabi niya. Pero okay lang yun.
Minsan, minsan parang feeling namin alam niya naman yung sasabihin niya pero parang tinatamad lang siya. Yeah, pero okay lang yun. Walang nag-aapura sa bahay na ito. Tapusin ko na lang ito paghihimay mga meses. Baka kung saan pa tayo makaano, magsumbatan pa tayo.
Baka magkaiyakan.
<laughs> Magkaiyakan pa tayo. Mamaya na lang kapag ka-ready na si Kindle na lutuin. Kasi ang dami ko na rin palang nahimay. Actually, nakapag-ulam na rin kami ng kanina ng ano, ng ang tawag doon? Nilaga, ni sinawsaw sa bagoong, tapos may dayap ng kapitbahay. Ang sarap! Naalala ko tuloy siya. So, ayun mga meses, mamaya uh, panoorin natin kung paano ito lutuin ni Kindle. At reminder, don't judge, no bashing! Kalimutan ko. Siyempre, may iba pala tayong ingredients. So, mag-gayat na rin tayo ng ating kamatis. Ito, ampalaya at talong. Pinakita ko lang sa inyo kanina, hindi ko pa ginaya. Talagang nagalit si Kindle pagpasok niya. Di pa kayo naghiwa? Sabi niya na gano'n. Ay, ano ginawa niyo dito? Kasi nanggaling siya sa likod, nag-ano na siya. Nagprito na siya ng sahog natin na isda. Sa likod niya, piniprito kasi umaamoy dito tapos nagkakaroon ng usok. Kaya talagang pagbalik niya. Ano ba yan? Wala pang ginayat na mga gulay. Galit siya. Takot ako. Oh, ito na, ito na, Ken. Ito na. Sabi.
Tayo agad eh, no?
Tayo agad ako sa pagkakaupo. Pinapanood ko pa naman yung Physical Asia.
Mm.
Nakaka-proud. Alam niyo ba, fan na fan ako ni Manny Pacquiao. Alam niyo, pinanood, nung nasa Dubai kami, pinanood ko yung, yung kanyang ano ba, ang tawag doon? Uh, journey. Tapos, nakaka-proud siya, di ba? Di ba mga meses? Nakaka-proud naman talaga siya. Isa siya sa mga dahilan bakit tayo kilala sa buong mundo. See? Hindi natin pwedeng kalimutan ang ampalaya dahil paborito to ni Harabas. Mm-hmm. Eh, wag na kayo sumama mga meses. Ganito lang naman to. Kakainip lang to panoorin. Hirap pa i-edit. Sige na, mamaya na. Mamaya na. Doon na kayo. So, ito na mga meses yung ating mga ingredients. Yan. Uy, sobrang ganda talaga ng sitaw natin. Siyempre, ampalaya, kamatis, yung talong natin nakababad sa tubig. Siyempre, kamote. At sabi nila, meron daw silang nilalagay na bawang. Siyempre, yung bagoong. Okay. Uy.
Eh. <laughs>
<laughs> Sabi ni Kindle, ako na! Ako na!
Ano? <laughs>
Ikaw marunong sabi niya.
Sige, ako na.
Di marunong sabi ni Kindle.
<laughs>
<laughs> Ako na, ako na, ako na!
Ano?
Sabi niya, ano naman gagawin mo?
Siyempre, pitpitin ko lang muna itong bawang.
Eh, ano to? Eh, ano to?
<laughs> Bawang din to.
Additional bawang.
Additional bawang.
Mga meses, yung mga bawang namin, naka, naka ano yan, frozen yan siya.
Ay, kailangan ko lang.
Kasi, uh, maramihan kami magbalat ng bawang. Meron kaming machine. Nakakyaman.
May machine.
Yan.
Oo.
Sabi ni Kindle, dap.
Mapapahiya pa ata ako.
Shout out po sa mga ka-Ilocano nitong dalawa.
Kinakabahan.
Sa kanila ko talaga yan ipinagkatiwala kasi naniniwala ako na Ilocano ang pinakamasarap magluto ng pinakbet.
Masarap to, te.
Pinakbet.
Pinak
Balatan ko lang po to. <laughs>
Kaya, kinakabahan talaga yan. <laughs> Ikaw magpawisan na yan. Alam mo na, alam mo na magpawisan.
Pawis na naman ako dito, te.
Okay lang yan. Bakit ka ba kinakabahan? Mga meses, baka meron kayong mairereto kay Kinde.
Kaya nga, te.
Gustong, ano na yan ah, uh, marrying age na yan. Ilang taon ka na? twenty-five?
Hindi, te.
twenty-four?
Oo.
Mas matanda pala to?
Oo.
Ah, hindi pa pwede, hindi ka pa pwede mag-asawa. Kasi ang usapan namin si Jastine, ilang taon ka mag-asawa? sixty. Si Kindel, sige mga fifty, pwede na yan. Yan, ganyan, oh. Wow, chef.
Ano? <laughs>
Wow, pa- wow, yeah, chef.
May pag ganun ganun.
Yeah, chef. <laughs>
Iba yun ah. Parang iba yun.
Ay. Wow, ang dami naman. Ganyan talaga dapat karami.
Parang, ganito lang ako magluto, te, ng ano.
Ah, okay. Siyempre, yun yung ano mo, nakasanayan mo.
Mm. Maraming bawang, mas masarap. Ah.
Ah, so walang sibuyas?
<laughs>
Wala na.
Depende, te.
Pwede rin.
Pwede rin.
Okay.
Pwede rin. <laughs> Hindi sure. Pero mas gusto ko bawang lang.
Bawang. Siyempre, pampalasa kasi yan eh. 'Di ba?
Kasi mekos-mekos lang to lahat.
Yan. Ah, sige. Ah, paano, paano?
<laughs>
Turuan mo kami.
Dito sa lansan na lang man yan to. Bawang. <laughs>
Wow. <laughs>
Ako na ba to?
Leche. Tapos,
Pagkatapos ng bawang, pagkatapos ng bawang, tomato.
naninenervyos na siya. Aha. Wow.
<laughs>
Tuwang-tuwa naman yung pinsan.
Ano?
Talaga. Magpinsan po yung dalawang yan. Dalawang yan.
Kuminsan ako te ano, simo, pinakamatigas ang mauna.
Mm.
<laughs>
Wait lang! Wait lang! Mapapaliwanag ako.
Ah, sige. Magpaliwanag ka. Sa matigas.
Kaya, kaya natawa ako sa kanya.
Ah.
Eh, matigas kasi ang inuuna. O, kaya natawa ako.
Siyempre, pinakamatigas yung mauna.
Sorry naman. Oo nga, totoo,
Oh, totoo naman yon.
Naman.
totoo nga, natatawa lang ako.
Bakit siya tumawa, Kindel?
Pinakamatigas.
Tingin mo.
Wala, wala, wala lang, masaya lang ako.
Sira ulo po siya. Alam niyo mga meses kung bakit siya tumawa. Napakatagal na panahon gusto niya na talagang makakita ng matigas. <laughs> Sabi ni Gray, halika dito. Hindi.
Maingay kayo.
Five.
Sabi ni Gray, halika dito, hindi ka makakakita ng matigas. Dito ka lang. <laughs>
Ano, ay,
So, kamotiin.
Kamote. Kamote.
Nagkakalabasa din ba kayo? Kung meron.
Oo, te.
Ah, wala tayong kalabasa.
Kung meron. Sitaw.
Siyempre, yung sitaw natin, ubod ng dami. Kasi yan yung ating ano, star.
Sitaw.
Star ng Pasko.
<laughs>
Ngayon ka lang nakita ng sitaw na ube?
Oo, te.
Oh.
Eggplant.
Wow.
<laughs>
Wow, mapag ako.
Wow. O, diba?
Eggplant.
Eggplant, okay.
Tapos, bitter.
Bitter, okay. So, bitter gourd in.
Bitter gourd.
Nakakanaman.
Yan.
Ay, talaga, talino talaga ng bata ko na to.
Tapos,
Alam niyo ba si Kindel, isa yan sa pinaka-smart na estudyante sa batch nila. Alam mo kasi kung bakit? Ito kasi yung kabatch niya. <laughs>
<laughs> Grabe naman, hindi naman.
O, diba? Aminin mo, si Kindel pinakamatalino sa inyo, tama? Hindi.
Sab, hindi naman. <laughs>
Ah, hindi daw.
<laughs>
Ay, wait lang, binagsak eh.
Matalino lang.
Matalino lang.
Pero hindi pinakamatalino.
Kasi, oo.
Kasi ikaw.
Kasi, bobo. <laughs>
<laughs> Okay na, tapusin na natin doon yan.
tapos na.
Kasi may bo, ano na.
<laughs> Okay.
And then,
Bugaong.
fish sauce. <laughs>
Wow.
Wow.
Okay.
Kayo na, sasalain niya syempre.
Sasalain, syempre may mga sapal yan. Oo, yes.
Bahala na kayo mga meses kung <laughs>
Wow.
Kung ano, sige, magpaliwanag ka. Kung gaano karami.
depende na gaano karami.
Depende sa panlasa, syempre. Syempre, ayaw natin ng super alat.
Tapos dagdag-dagdagan na ng mga kung ano-ano. <laughs>
Na hindi na natin sasabihin kasi alam nyo naman.
Yan.
Secret.
Tama.
Oo, kailangan lagyan na natin yan ng mga hindi pwedeng pangalan ng brand.
Pwede na rin isabay itong ano.
Ayan, yan nga yung tatanong ko kung isasapaw mo na siya. Okay, ang dami.
Parang lasa na rin siya sa ano.
Pahingi naman.
Hawakan ko na. Hindi naman kami maano.
Oo naman.
<laughs>
Mm-mm.
Natawa rin sa matigas.
<laughs> Hindi na makamove on eh.
Kaya nga.
Nabigla din talaga ako dun eh. <laughs> Sabi niya.
Para sa matigas lang eh.
Hindi, siyempre hindi nyo na makikita yung iba pang ilalagay. <laughs>
<laughs> Sabaw, sabaw.
Sabaw.
Okay. Mm, sarap. Mga meses, ito pa yung huli ng Raptor.
Dito na.
Mga meses, ito, binayaran namin to, ha?
Depende na rin sa inyo kung gaano karami. <laughs> Pero kami konti lang.
Mm-mm. Yung iba. Mm-mm. Yung iba gusto nila masabaw, kami. Hanggat maaari, yung sapat-sapat lang.
Pwede nang isa lang yon.
Wow.
<laughs>
Ito talaga yung nahulog kanina eh. Binagsak ni Paji eh.
Matibay.
Isasalang lang to ni Kindel at hahanguin pagluto na, tama?
Tama.
Tapos tatawagin mo na lang kami pagkainan na. Kailangan sumasayaw-sayaw.
<laughs>
Alright. Mga ilang minutes?
Tingnan-tingnan lang. <laughs>
Walang eksaktong
<laughs>
Walang eksaktong minuto, depende sa dami kasi.
minuto.
Depende sa gustong luto.
Eh, artista na yan!
Eh.
<laughs>
<laughs> Wala makikita na sa T V.
Tuwang-tuwa naman ang pinsan.
Yes, kain na tayo. Kain na!
Ano ba? I-set up ko na yung lights.
Sarap, sarap.
D I Y pa lang, wala pang ano eh.
Yan ang dahilan bakit maganda ang ating gamit. Ano, liwanag. O, diba? Pak. Mm.
Wala, wala pang linya to ng ilaw eh. Wala pa si Tito Yami.
Yan, dalawang cellphone.
Busy pa. Busy pa si Tito Yami. Kain tayo mga meses, mga kaharabas.
Kain tayo mga meses, mga kaharabas.
Kakanin ka ba?
Yes!
Ah, sige. <laughs> Bilis sa sagot.
<laughs> Yes!
<laughs> Siyempre, sarap to oh.
Sarap niya.
Mm.
Mm-hmm. Pinakbet. Mm-hmm.
Sarap kumain sa bukid. Pubukid talaga.
<laughs> Sarap kumain sa likod bahay.
<laughs> Sa aviary. Kain sa labas.
Kain sa labas.
Eh, kaya na lang kami magkain sa labas eh. Literal, sa labas ng bahay. Tapos, yung background mo. Tapos narinig mo lang yan, no? Yan, no? Liglig. Dinig nyo naman eh, oh, di ba?
Mm-mm.
Sarap.
Kaliglig.
Ito natin.
Mm.
Mm, sarap ng isda.
Sarap ng isda. <laughs> Mm-hmm. Ang sarap nga ng isda talaga.
Mm-hmm.
Mm.
Wow. Siyempre, sarap ng sitaw. Itong sitaw ang bida natin ngayon eh.
Mm. Naman.
Mm. Oh, sarap pa, seryoso.
Mm, mm.
Ramdam ko yung sustansya. <laughs> Sustansya, naramdaman. <laughs> O A. Mm.
Mm, mm.
Kompleto eh. May, may papaya. <laughs>
Ano ba?
Mali-mali. <laughs> Papaya sana sabihin ko. May sitaw, may ampalaya,
Mm. Mm.
kalabasa.
Walang kalabasa.
Ano to?
Kainin mo.
Kamote pala. Mm.
Mm. Mm.
Siyempre may protein, isda.
Siyempre may kape. Mm. Mm.
May bisita sa loob, kumakain din.
Mm.
Editol family, no?
Yes. Dala nila tong pansit. Sarap.
Mm.
Sarap. Sarap ng luto ni Kindel.
So, hindi ba nagluto?
Mm-mm. Kasi, legit siya na Ilocano.
Kala, kala ko ikaw, pupurihin ko pa talaga ng todo-todo sana eh.
Legit na <laughs> Ilocano siya. So, sa kanya ko pinaluto. Ako ang videographer niya kanina.
Ang masarap din magluto na to, alam mo si Kunet.
Mm. Ilocano din eh.
Mm.
Sarap. Ay.
Ginaya ko ang diskarte ni Kunit na yun eh. Nakuha ko naman. At syempre, nilagyan ko ng mga twist-twist.
Mm-hmm. Hari ng twist.
Hmm. Pinanood ko siya kung paano niya kasi lutuin. Tapos, nilagdag ko ng mga ibang ingredients.
Nireveal nga ni Kindle yung secret niya eh, sa pag-masarap na luto eh.
Hmm, bitchin.
Dalawang kilo. <laughs> Dalawang kilong bitchin. <laughs> Ay, dito pala siya. <laughs> Oh, gagawa ko dito. <laughs>
Sabi ni Kendall, kayo ah, pinag-uusapan niyo ako ah.
At least nandyan ka pag pinag-uusapan ka namin.
Kain.
Pinauwi ko na, te.
Kain, Paps. Aba!
Wow! Mm.
Thank you, Paps.
Sarap.
Sarap, panalo.
Naririnig niyo ba yun?
Hmm. Ayan, mga ibon natin dyan. Buti nga tahimik si, si ano, Gracie. Biglang nagsigaw yun dyan. Hmm, kung baguhan ka dito, magugulat ka eh. Hmm. Panalo. Hmm.
Sitaw natin mga meses. Ang ganda pa rin.
Sarap ng pala yan.
Hmm? Ah, daming lagay. Ako naman nag-slice niyan.
Hmm. Kaya pala ganda ng pagkakaya. Hiwa eh. Balansing balanse eh.
Kung hindi ganyan ang pagkakahiwa niya, hindi yan sasarap.
Hindi ang ganyan ang lasa.
Mm-mm.
Iba. Hmm.
Mm, so yun mga meses. Ang sarap ng aming ulam. Sarap ng hapunan namin.
Hmm.
Salamat sa panonood. Sana ay nag-enjoy kayo sa aming simpleng vlog. Hanggang sa muli mga meses. Sa mga susunod na vlog natin, papapanood nyo. Update dito sa
Harabas, harabas, chicken, tocino, lechon. Lutong malutong, sarap na totoo. Harabas, harabas, sama-sama tayo. Sa bawat handaan, laging andito. Sa pamilya, barkada, kahit anong okasyon. Okasyon. Harabas ang bida, lechon sa puso nyo. Harabas, harabas, chicken, tocino, lechon. Hindi lahat ng masarap ay mahal. Harabas, harabas.